Hello guys, alis kami ngayon. Say hi. Hi. Alis kami ngayon, tataya kami sa lotto. Charot. Malapit na tayo sa ating lotohan. Magpaparada muna kami dito. Guys, parang Pinas. Maganda rin dito. Kasi mainit, pero ang hangin ay malamig. Tingnan nyo, ang ganda. Oh, diba? Parang Pilipinas lang din. No. Parang Pilipinas din, guys. Tingnan nyo. Diba? Parang Pilipinas. May baliti na laki. Ang laking kahoy. Guys, meron ditong park na malapit. Ang ganda. Maraming mga dito.
Ang baliti ng Mulawin. Ang laki. Oh. Ang laking kahoy. Very Mulawin. Charot! Aga, may buwan. Ayan, oh. Aga pa. 5:30 pa lang, may buwan na. Guys, dito may mga avocado. Tingnan nyo avocado. Ayun o, may bunga. Ay, bunga. Kita nyo. Laki. Ito nga pala kami nagtataya ng lotto. Malay mo, manalo. Ayan o, may avocado. Ay, laki. Ayan o, may bunga. Kita nyo. No, may bunga. Ito yung tayaan namin ng lotto. Malay mo manalo, diba? Bidri nyo yun, oh. Iso.
Isso aí, tá amarrador.
Uwi na, uwi na. Bye-bye. Alis na. Ayun yung park. Uwi na kami.